Umaga guys, sa vlog natin kanyang mga latag dito sa Carmen Planas guys. Ito po yung mga latag niya ngayon. Yan. Mula tayo dito guys sa ano na to. Sir, sa ganito sir, magkano? Ito po, magkano? 100. Oh, 100 guys, oh, sa ganito. Anong ano nito? Chrome. Ah, pintura na ano, chrome. Oh, 100 guys, oh. Chrome. Bago guys, maraming ano to.
Sa mga kinakalawang na
Oh, sa mga kinakalawang dyan ng mga may mga sidecar kayo, bike, motor. Oh guys, pwede to, 100 lang. Oh, di ba 100? Sa leather mo, sir, na ganito.
ay, binibigay ko na 150.
150. 150 guys sa leather. Oh, yan oh. Made in Thailand guys na leather na pang motor. Oh, galing oh. Ito naman oh. Ito pala extension. Magkano sir sa extension? 130. 130 guys sa extension, no. Oh, daming outlet guys, oh. Oh, 130.
Ganda rin.
Oh, guys, sa mga lagari guys, oh. Oh, pangkahoy. Oh, Hanso ha. Magkano sir sa lagari na to? 150 guys sa lagari. Oh, dito na kayo kay Sir Gilbert guys. So 130 guys sa lagari. Oh. Sa mga side mirror na ganito sir, magkano?
150 ko lang binibigay sa'yo.
150 guys sa mga side mirror, oh. Oh, may side mirror na kayo sa halagang 150 guys. May side mirror na kayo rito. Oh, dito guys sa mga pang USB, oh. Oh, diba? Ilan to? 1, 2, 3. Tatlo guys. So, magkano dito sir?
Bigay ko na 130 na lang.
130 guys sa ganito. Oh, tatlo yung USB niya. So, cord lang, okay na dito. Yan, 130 guys. So, oh, di ba? Meron din mga padlock, oh. Yan, mga padlock. Ano ba to? Ah, wig. Wig pala to, wig. Ayan guys, wig. Magkano sa wig, sir? 80 guys sa wig, oh. Oh, wig. Oh, pang-fashion guys. So, di ba maganda?
Pero pre, power bank ko.
Oh, 80.
Wow! Ito naman guys sa padlock. Oh, magkano dito sir?
140 na lang yan.
140 guys, 60 mm po yung laki niya. Oh, may padlock na kayo rito. Tatlo po yung susi nito. Yan, tatlo. Oh. Oh guys, oh. Oh, padlock. Ayan guys, mga ano rin to? Bracket. Pang ano to sir? Side mirror?
Kaya lang yan sa mirror.
Pang side mirror guys, oh.
Sa battery.
Oh, di ba? Magkano naman isa nito?
Battery. 50 kami binibenta.
50 po ang isa. 50, oh. Ano to sir? Oh, guys, oh. Pwede nyo gawin pala tong clock. May hands pala to siya, may clock pala to. Magkano naman sir?
80 po.
80. Oh, mura na to guys, 80. May clock na kayo. Oh, assembling nyo na lang to. Yan, oh. May pattern kayong titingnan. Dalawa to guys. Yan, dalawa. Sa mga handle grip sir, magkano? 200.
Ano lang yan? 100 ko na lang binibenta sa ulo.
Ah, 100. Oh guys, sa handle grip.
Ito, 150. Saka dito 100.
Oh.
100.
Mga handle grip guys, oh. Ano ba yung pang motor?
Ito po pang motor, ito pang bike.
Ah, ito yung pang motor. Yan, pang motor yun naman guys, mga pang bike. Magkano sa uli sa pang bike sir?
100 po.
100 guys sa mga pang bike. Ito lang medyo mas mahal. 150. Oh, 150 guys sa pang motor. Ano, sa sinturon sir, magkano?
80 na lang po.
80 guys sa sinturon. Oh, 80 yan ha. May sinturon na tayo dito. Power bank.
80 na lang.
Oh, yun, lucky oh. Power bank. Yan guys, hindi ko makita kung ilan ano yan eh.
Ha? 80 na lang.
Pero power bank siya, kulay black. So sa mga mahilig magbabad ng Facebook o mahilig magnood ng sa YouTube, ayan guys, power bank na kulay black.
Bagay yan dyan, no? Kulay red.
Tingnan natin kung malobat pa phone nyo. <laughs> Oh, power bank. Oh, ba?
280 na lang po.
280 guys pala sa power bank. Oh, laki-laki.
20,000 po. Ano yan?
Ilan sir?
20,000.
20,000 guys na ano ng power bank na yan. O, tingnan natin kung malobat pa <laughs> cellphone nyo dyan. <laughs> Oh, di ba? Sir, sa mga medyas mo?
40 na lang.
40, isang pair. O, isang pares guys, 40. May mga kulay violet ba yan? Yellow, red. Hindi ako ganong ano sa mga kulay pero maganda to guys na mga medyas. Pwedeng pang right. O, medyas 40 ang isang pares guys yan. O, sa mga cord naman guys, meron din dito sa mga keychain. Sa keychain sir, magkano?
Dito?
Oo.
50 po.
50. Yan.
Maganda yan kasi pwede mo ilagyan ng ano, number mo.
Ah, pwede mo ilagay yung number mo?
Pwede mo lagyan. Oo, pag nawala yung susi mo, pwede kang tawagan.
Oo. Oh, may bagong labas ngayon guys. Ngayon ko lang na-meet to eh.
Power bank.
Ba, hawakan natin. Para makita ng mga viewers natin. Oh guys, sa mga kitchen na nangangailangan nito, pwede mong ilagay.
Pero ito.
Wait, tingin nga ako. Ayun guys, nakalagay yung phone number niya dun, no? Oh, di ba? Pag nawala, alam na yung kukontakin kung sino yung nakapulot. O, di salamat.
Tawagan.
Tama ba? O, tama daw. <laughs> O guys, dito tayo. O, di ba? Mawala man mga susi nyo, naka-attach dun yung number nyo, dun na nila kayo tatawagan. O, di ba? Thank you dun. Thank you sa mga info sa ganitong mga bagong labas. O, salamat ah. O, tatlo-tatlo yan, oh. O, magkano dito sir sa isa cord na to?
50 po.
50, tatlo na yung pinakano nyo. Oh. May ano ba to? Android? Apple ba yan? O ano ba <laughs> ito? Isan to? Saka Type C guys yan. 50.
Tama.
O eto naman guys yung cord na binili ko ganito. 50 to sir no? O, natandaan ko pa. O, 50 kasi guys, bumili ako nito 50 pesos. So dito na tayo guys kay sa mga latag ni Sir Gilbert guys yan. Oh, dito. Diba? 50 pesos lang may cord na tayo. Oh, maraming nakakita nung cord na yon, maganda daw. Mabilis, fast, kumbaga 50 pesos lang.
Yan, ano lang.
Oh.
130.
Dito naman tayo guys sa pabango. Warrior. Oh, magkano sir sa pabangon to?
150 po yan.
150. Oh, Warrior guys, oh. 150. May box na to guys. Yan yung box niya, oh. Yan, hawakan natin. Oh, ito guys, isa pa. Sexy Man perfume. Oh. Ganda, oh.
180 na lang sir.
Oh, guys, oh. Perfume guys, mga pabango. Magkano sir ganito?
80 na lang po.
80 pesos guys, may pabango na tayo. Oh. Diba? May mga, ay sorry. Yan guys, may mga, sa mga screw mo, Phillips screw.
Kaya 20 lang yan.
20.
Oo, dalawa, kabilaan na.
At kabilaan siya guys, oh, pwede pala, oh. Oh guys, di na kami hirapan.
20 lang to. 20.
Oh, di ba? 20 pesos. Oh, dito naman, ano to sir?
Pabango din po.
Pabango. Oh, sa mga girls naman to guys. Sa mga babae. Sa mga naghahanap ng mga pabango dyan. Oh, sa pag umalis tayo ng bahay, maalis kayo ng bahay guys. Eto guys, oh, Pure Cloud. Oh, di ba? Ganda oh. Oh, magkano to sir?
150 din po.
Ha? 150 pa rin. O, mga girls dyan. O, sa mga estudyante. O, kahit hindi estudyante, kung need nyo talagang bumili nito, andito lang yan sa Carmen Planas guys. Puntahan natin. O, 150.
130 na lang.
Oh, halos pare-parehas to. Yung isa kanina, Warrior. Eto naman, Only Love. Ganon din, sir.
20 na lang.
150 rin.
Ganun din po.
Ganon din daw guys, 150 oh. Oh, 150 guys sa mga pabango. Ito ga. Pabango din.
Oh, yung laman niyan, heart.
Heart.
Heart yung laman niya.
Tingin ako. Ah, ito pala yun. Oh guys, yung pala yung karton niya. So hindi natin makita yung loob. Ito nilabas ni Sir Gilbert para ipakita kung ano yung ano na to. Ayan oh, pabango. So, hinahatak lang to, hinahatak pala. Oh, yan guys. Magkano dito, sir?
120 lang.
120 sa ganitong ano na pabango guys. Oh, mga girls, sulusob na kayo rito.
40 na lang, boss.
You know. <laughs> Si sir, good morning sir.
40.
Ayun. Pusin natin vlog natin.
150.
Oh, sweet vanilla. Magkano dito, sir?
Ayaw, 170.
Oh, you know.
Yung cover na ano niya.
172 guys, pabango din. Oh, sa mga pabango dyan, shout out sa mga gustong bumili ng pabango guys, nandito madami oh. Iba-iba.
Just on the pride.
Oh, di ba? Eto pa. Ito pa, ito pa. Cherry blossom. Oh. 150 ba to? Parang 150. 150 rin to sir, no? Oh, 150 guys sa mga pabango na to. Yung dami. Oh, dito dami oh, dami pabango guys yan. Busin natin to lahat tong ano natin dito sa isang anuhan lang oh. Oh, dito na kayo pumunta mga viewers. Sa mga subscriber natin diyan, oh. Sa mga viewers guys, support nyo yung vlog ko. Medyo malayo pa tayo. Pero every Sunday guys, ginagawa ko to para sa inyo at makita nyo yung mga latag dito sa Carmen Planas. So guys, 700 plus pa lang ang subscriber natin. Need ko pa ng 200 plus. So salamat ng marami sa mga support ninyo sa akin kay Khobuntin Vlog. Oh, salamat guys ha, sa mga support nyo. Yan, kay Sir Gilbert din dito. Yon.
Oh, salamat ng marami. Konti na lang guys sa WhatsApp ko, konting-konti na lang. Sa subscriber natin, medyo mahaba pa. Pero gagawin natin lahat para mapunta tayo doon sa hangad natin ma-monetize. Oh, thanks ng marami. Dito ko natatapusin vlog natin guys at nagpapasalamat po tayo sa lahat na nandito sa Carmen Planas guys. Sa mga support nila. Oh, di ba? Thank you, thank you ng marami lahat guys ha. Puntahan nyo itong mga latag dito sa Carmen Planas guys. Latag nila. Support natin sila. Katulad ng pagsusupport nila sa atin bilang mga isang vlogger. Oh, di ba? Thank you ng marami. More power po sa inyong lahat. Thank you. Bye.